Andi Eigenmann, simple lamang ang selebrasyon ngayong thirty-fifth birthday niya. Natuwa nga sa biglaang dance number ng barkada habang sila'y kumakanta ng birthday song. Kasama sa lamesa ang tatlong anak na sina Lilo, Koa at Ellie. Sobrang saya nga ni Andi.
Yes, let's go!
Gabi na nga sila nag-celebrate dahil busy sa maghapon sa kanilang business. Thankful si Andi na kasama ang tatlong anak sa kanyang kaarawan. Iba din nga mag-surprise si Philmar na pasaya siya ng todo. Kain sa labas lang ay sobrang saya na ni Andi. Umagang-umaga nga agad na binigyan ng flower itong si Andi. Ito nga ang bumungad sa kanya pagdating sa store. Binigyan siya ng fresh flower ng pamangkin sa kapatid ni Philmar. Napaka-sweet nila sa kanilang tita Andi. Fresh flowers at sabay yumakap. Tuwang-tuwa nga si Andi sa mga ganitong simpleng gesture dahil napaka-thoughtful.
Work!
Ang kasipagan din ni Andi kahit na birthday ngayong araw makikitang work is life pa rin. Natuwa nga ang kaibigan na si Jeser ang kumuha ng video. Napakasipag ni Andi pagdating sa trabaho. Parang normal na araw lang ang kanyang kaarawan.
Happy birthday! <laughs> Wow! <laughs>